Dito tayo magseset ng ating continuation ng ating one hundred push up a day. Ayan, magseset tayo dito. Ayan, dito tayo magseset. Ayan, dito tayo sa kaitaasan. Ayan, oh. Dito tayo mga kalayas ha. Ayan. Dito tayo magseset. Yun, magandang buhay mga kalayas. Oh, ah, dito naman tayo sa kalsada ngayon mga kalayas. Cardio naman tayo ngayon, cardio. Ah, tayo ay maglalakad lang, walking tayo, walking kung saan tayo makarating. Kumbaga mga kalayas, kinakailangan mga ah, ten thousand step ako, kumbaga. ten thousand step ang gagawin natin mga kalayas. Eto mga kalayas. Mga kalayas, magandang buhay sa inyo. Eto, day three, resulta ng aking ginagawa. Papakita ko sa inyo ang aking transformation ng paunti-unti. Kung may pagbabago ha, tingnan ninyo mga kalayas. Ayan, magandang buhay sa inyo lahat. At ito ang day three ng aking katawan. Ito, mga kalayas. Ayan. Ayan siya. Malaki pa rin yung tiyan ko. Kasi hindi naman ako nagbabago ng kain eh. Kung ano pa rin yung dating routine ko ng pagkain, kung anong oras ang kain ko, ganun pa rin. Basta ang napadagdag lang yun na routine ko, yung push up nga one hundred a day. Ayan. Ayan siya. Day three. Mga kalayas. Ayan. Galing ko naman. Ayan. Ayan, day three. Day three to mga kalayas. Ibig sabihin na uh, three hundred push up na tayo. Ayan. Yan pa rin siya. Yan pa rin yung tiyan ko. Kaya, abangan nyo pa mga kalayas ang aking mga gagawin mga kahangalan. <laughs> Hanggang sa muli.
Yun, magandang buhay mga kalayas. O, ah, ito naman tayo sa kalsada ngayon mga kalayas. Cardio naman tayo ngayon, cardio. Ah, tayo ay maglalakad lang, walking tayo, walking kung saan tayo makarating. Kumbaga mga kalayas, kinakailangan mga ah, ten thousand step ako, kumbaga. ten thousand step ang gagawin natin mga kalayas. Dito tayo sa kalsada ngayon. Ayan, ah. Ito ang ating kapaligiran. Malayo na, malayo-layo na ako sa amin. Ayan. Time check tayo ngayon. Ngayon ay one oh six. Ayan. one oh six P M dito sa amin ngayon. Walking tayo, walking. Ito tinatawag na cardio. Ating ipa, ipa, ating ipapartner sa ating uh, push up. one hundred push up a day. Papartneran natin siya ng cardio. Ayan. Mga ganito lang, lakad lang. Ito ating nilalakadan. Ayan, mamaya na lang ali, mga kalayas. Ayun, mga kalayas. Nandito na tayo sa Plaza España. Ano naman, oh. Ayan. Nandito tayo. Ayan. May pa tayo dumayo dun ay. Dun. Sa taas na yun, mga kalayas. Diyan, dyan. Sa taas na yan. Tayo pupunta din sa taas na yan. Tapos, baka makapag-set tayo dyan ng mga uh, ilang push up para sa view. Yan, mga kalayas. Samahan niyo ako. Ha? Tara. Punta tayo dun sa taas na yun. Punta tayo dun sa taas. Abot kaya tayo sa tawidan. Ayan. Ay, hindi na tayo abot. Punta tayo dyan ha. Mga kalayas, dyan tayo pupunta. Hindi tayo abot, na-blink na.
Ay, pasok tayo sa loob mga kalayas. Tayo dun sa taas. Tayo ng akitan. Tingnan natin dito. Yan yung pinakaibaba niya mga kalayas. Palaruan ng mga bata. Ayan dito. May akyatan dito. Dito tayo aakyat. Kaya tayo dyan sa kaitaas-taasan mga kalayas. Tayo. Mga kalayas, eh, nasa taas na tayo. Ayan tayo. Lapit na tayo muna sa taas. Ayan, tayo, taas. Ah, taas na tayo mga kalayas. Ayan. Tapos ito yung palaruan ng mga bata. Ayan, oh, mga kalayas. Ayan, palaruan niya ng mga bata. Yun. Masakit tayo dito. Ali, ito. Hanggang kaitaasan na ito mga kalayas. Ayan na, dito na tayo. Yun. Dito tayo ngayon sa kaitaasan ng arena. Ayan. Ayun, ang ating view. Ayan, mga kalayas. Dito tayo. Taas tayo ng arena. Ayan, oh.
Yan, baga. Ayan. Ayan, nakukuha natin namin ng view, mga kalayas. Yun. Dito tayo mga kalayas, sa taas. Oh. Ayan. Oh. Dito tayo. Dito tayo. Ayan. Ayan, mga kalayas, dito tayo sa taas nito. Dito tayo magseset ng ating continuation ng ating one hundred push up a day. Ayan, magseset tayo dito. Ayan, dito tayo magseset. Ayan. Dito tayo sa kaitaasan. Ayan, oh. Dito tayo mga kalayas, ha. Ayan. Dito tayo magseset. Mga kalayas, dito tayo sa taas. Ayun. Ayan mga kalayas, tayo pababa na. Ay pauwi na. Ayan. Pabahay na ulit tayo, pabahay. Lakad na ulit tayo, lakad. Ay, baba na tayo dito mga kalayas. Ay, mga kalayas.
Mga tayo dito, mga kalayas, sa escalator pag isa. Pababa. Dito ang lababo. Kumbaga banyo. Ayan o, pang male. Baba na tayo. Baba tayo. Bale tayo dito. Mga kalayas, nasa labas na dito sa pinasukan natin kanina. Doon. Labas tayo mga kalayas. Ayan. Tayo. Pabalik naman tayo, pabalik. Okay. Ayan, paano mga kalayas? Dito na tatapusin ang aking video na to. Ayan, ang aking workout. Ayan, naglakad tayo, naglakad. Ngayon, pauwi na ako ng bahay. Ayan, dito na, dito tayo mag-end ng video mga kalayas sa Plaza España. Ayan. Oo. Nakatawid tayo ng kalsada. Kalsada rin tayo magtatapos ng ating video mga kalayas ha. Hanggang sa muli mga kalayas. Adios!